Hello mga momshi! Ayan, kanina may naglipat nung lumabas ako.
야야 핑.
Ito, ang daming tinapong mga gamit oh. May mga foam, may mga cabinet. Ayan. Ayan oh, mga ano na to. Parang antique na to, no? Ganyang style. Tingnan nyo tong cabinet mga momshi. Ang ganda. Kaso hindi makita. Ayan, binaklas na siya. Nakabaklas lang. Pero maganda pa yan. Kanina kasi may naglipat. Ayan, nakita ko binababa yung mga may ano.
엄마, 말할거 있어.
May naglipat ng bahay.
요리 요리 말해봐 말.
Hmm. 말하라고?
응. 따이따이.
Tay-tay? <laughs> Wala. Kaja.
이거 좀 봐봐.
Let's go. Saranga.
이거는
Baka meron tayong pwedeng ano, iuwi sa bahay.
요치.
May upuan doon, no?
응.
Mukhang maganda yung upuan.
한둘.
Ayan. Lipat ng bahay. Ito.
저.
Tingnan natin. Baka may babasagin. Wala. So, ayan lang. May, ang mga tapon dito, may naglipat kasi kaya yan yung tapon.
마미, 마미,
Ay! Ito pwede kong kunin to. Lag- Pakuha ko nga to mamaya kay Opa.
마미, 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 마미.
Ayan. Lagay ng mga ano, laruan, ganyan, book. So, ayan, let's go.